Hindi mo ba alam, special day natin, five years na tayo, tapos ganyan. Fifth anniversary natin ngayon, tapos... Ay, Diyos ko, darating ka ganyan na naman, puro laro na naman. Ano ba yan, M J?
Adi, happy anniversary.
Diyos ko.
Ano? Pipilitin mo ako?
Anong pipilitin?
Hindi na nga ako masaya sa'yo eh.
Hindi ka na masaya sa akin? Pagkatapos ng lahat? Mamili ka sa amin. Ako, na matagal mo ng karelasyon, o yung babae na yan na panandalian mo lang nakilala? Mabuti dumating ka pa. Anong oras na yun?
Oh.
Ay, nako.
May dinaanan lang.
Kanina pa kita hinihintay dito.
Ba't ano bang meron?
Diyos ko, hindi mo ba alam, special day natin, five years na tayo, tapos ganyan. Fifth anniversary natin ngayon, tapos... Ay, Diyos ko, darating ka ganyan na naman, puro laro na naman. Ano ba yan, M J?
Adi, happy anniversary.
Diyos ko. Kailan ka ba magbabago? Puro laro ka naman. Ano ba yan?
Alam mo, limang taon na tayo, ganyan ka pa rin. Hindi ka nauumay.
Ikaw, ganyan ka pa din? Limang taon, puro ganyan yung ginagawa mo. Saka tingnan mo nga itsura mo. Anniversary natin, tapos ganyan ka nga harap sa akin.
Alam mo, hirap sa'yo. May bahay naman tayo. Bakit kailangan pa natin pumunta dito?
Kasi nga special sa akin yung araw na to. Hindi mo naiintindihan. Puro ganyan na lang ba? M J, hindi ka na yata magbabago.
Alam mo, umalis na lang tayo dito. Nakakahiya sa ibang tao.
Sige, tara na.
Dami mong sinasabi. Sige, sige. O, sa likod mo, sa likod mo. Ako nang bahala dyan, ako nang bahala.
Magluto na ako. Kain tayo.
O, oh, ayan, ayan, ayan siya sa kabila, sa kabila. Sige, back up mo ako, back up mo ako. Oo, sige, sige. Ayan, ayan, lumusob na sila.
Kumain na tayo. Sino ba'y kausap mo na yan?
Ano ba? Naglalaro ako eh.
Naglalaro?
O, sige, sige, sige.
Sino to? Hello? Sino tong babae na to?
Kalaro ko.
Kalaro mo? Tinatawag ka ng baby?
Akin na nga, masyado kang pakialamera. Eh, ano naman sa'yo?
Anong ano naman sa akin?
A R naman?
Bakit ganyan ka?
Ano? Pipilitin mo ako?
Anong pipilitin?
Hindi na nga ako masaya sa'yo eh.
Hindi ka na masaya sa akin? Pagkatapos ng lahat? Tinanong ko lang kung sino yung babae na yon. Tapos ganyan? Hindi ka na masaya sa akin?
Ano gusto mong gawin ko? Pilitin ko yung sarili ko na maging masaya sa'yo?
Ano, sawa ka na sa akin? Pagkatapos ng lahat na yon, lahat. Pinahalagaan kita. Tapos ganyan gagawin mo?
Alam mo, kumain ka na lang mag-isa. Mabuti pa.
Sobra ka na.
Hi, kanina ka pa?
Ngayon lang.
Pasensya ka na, nalate ako ha. Akala ko, alam mo, saya ko ngayon.
Kasi,
Siyempre, kasama na kita. Eh, dati-dati lang sa cellphone lang tayo nagkakausap. Thank you ha, pinagbigyan mo ako.
okay lang.
Ano?
So, M J, ito pala yung babae na yan? Ha? Ikaw ba, ha?
Ano ba?
Ha? Yan ba yung babae na yan?
Huwag kang mag-iskandalo dito.
Yan yung pinalit mo sa akin? Sa tagal-tagal ng relasyon natin, M J?
A R naman, mahiya ka, ang daming tao dito.
May hiya? Ikaw ba nahiya ka ba sa akin, ha? Minahal kita, ang tagal-tagal na natin magkarelasyon, tapos gagayan mo ako? Grabe ka naman! Ano yan?
A R,
Sige, mamili ka sa amin. Ako na matagal mo ng karelasyon o yung babae na yan na panandalian mo lang nakilala? Sige, mamili ka.
alam mo naman isasagot ko, di ba? Alam mo, isasagot ko. Tara na.
Hayop kayo.
Saya mo ah. Ano ginagawa mo?
Alam mo. <laughs>
La.
Ano ba? Bakit kinuha mo phone ko?
Sino ba kausap mo? Parang wala kang kasama.
Ano bang pakialam mo kung sino kausap ko? Huh?
Anong pakialam ko? Natural, may pakialam ako sa'yo.
Bakit? Ano ba kita? Ah, <laughs> nga pala. Ay, pinagpalit mo sa jowa mo. Actually, ah, uh, gusto kong sabihin sa'yo eh.
Na ano?
M J, hindi naman talaga kita mahal eh. Ano kasi, um, nakikipagbalikan na yung ex ko.
Ano?
Sorry ah. Oo. Sorry ah, kasi nung nakilala kita sa game, plano ko lang naman talaga makamove on sa kanya. Kaso kasi nakikipagbalikan na siya eh. Siya talaga yung mahal ko eh.
Virgo? Pagkatapos ng lahat? Ano yun? Panakip-butas lang ako?
Eh,
Iniiwan ko yung taong matagal ko nakasama para sa'yo.
<laughs> so isusumbat mo sa akin yan? Sinabi ko bang akong piliin mo? Eh di balikan mo siya. Total, mukhang mahal na mahal ka naman nun eh. Sorry ah. Wala kasi talaga akong nararamdaman sa'yo eh. Sorry kung ginamit kita para makamove on. Kaso, di ko kaya mag-move on sa ex ko eh. Balikan mo na lang ulit yung jowa mo. Alis na ako ah.
A R,
Oh, M J, ikaw pala yan. Musta ka na?
eto, hindi okay. Buti dito ka pa nakatira.
Oo, dito pa ako nakatira.
Halos araw-araw kita kinaabangan dito eh.
Mm, bakit naman? Bakit?
May gusto sana ako sabihin sa'yo eh.
Ano naman gusto mong sabihin sa akin?
Yung nangyari sa atin dati, mga kasalanan ko. Bibigyan mo pa ba ako ng pangalawang pagkakataon para maayos yung relasyon natin?
Sorry, M J, ah. Pero hindi na eh. Hindi na mababalik lahat ng mga sakit na ginawa mo. At meron din naman ako sasabihin sa'yo. Nagpapasalamat din ako sa'yo. Kasi ngayon, natuto na akong mahalin yung sarili ko, unahin yung sarili ko. Alam mo yun, natutunan kong maging buo yung sarili ko. Kaya sana maging aral sa'yo to, ah. Salamat. <laughs> Kailangan ko na rin umalis. Tatrabaho pa ako eh. Sige ah, ingat ka palagi.